Alam niyo mga kalipad, kung suswertehin ako sa YouTube channel o sa YouTube at maraming magsusubscribe at susuporta. At sa ngayon hindi pa tayo kumikita kasi umpisa pa lang natin sa YouTube sa pagbablog. So kung kikita man ako, itutulong ko din sa mga nangangailangan yun, sa mga kapos na mahihirap. Yun mga kalipad, yun yung plano ko eh. Hindi lang basta magbablog tayo or kikita. Hindi, kung palarin man tayo mga kalipad, ganun ang gagawin ko. Tutulong at tutulong ako. Hanggat kaya o kaya natin ibigay sa mga hingi ng tulong, tutulungan natin mga kalipad. So sana suportahan niyo ako sa mga vlog ko, aking mga content o video na sinisimulan. Yun sana ang aking hiling o pag pinalad tayo mga kalipad. Sana palarin tayo. Hingin natin sa Panginoon yan. At pagsikapan din natin mga kalipad, mga katropa. Kaya yun lang masasabi ko. Suportahan niyo ako mga kalipad. Kasi kung tutusin lang, marami akong nakikitang nahihirapan sa Pilipinas, lalo na may mga karamdaman o gaya ng isa kong kaibigan nga na nasa Batangas, sa ano siya, nasa tawag dito, saan nga ba siya parte sa Batangas? Kalimutan ko na eh. Basta sa parte siya sa Batangas. Yun, tutulungan ko yun mga kalipad. Kahit maliit na bagay, tutulungan ko yun. Kasi nakakaawa siya talaga mga kalipad. Kung talagang makikita nyo o gusto nyo, puntahan nyo, makikita nyo kung kalagayan niya. Pero kahit ganun siya, kahit na-stroke na siya, lumalaban pa rin siya sa hirap ng buhay. Kasi talagang sa ano, pinabayaan na siya ng family niya. Iniwan siya. Nung nakakapagtrabaho pa siya, malaki pa yung na, ano niyang kita, lahat malapit sa kanya, natutulungan niya din lahat yung mga family niya or sino man. Tapos nung siya na yung nagkaroon ng karamdaman o sakit, na stroke, wala nang nakakalala sa kanya. Iba pang tao yung mga tumutulong sa kanya. Yun. Yun yung masakit eh mga kalipad, di ba? Yung natulungan mo tapos nung ikaw na yung mangangailangan, wala. Tinalikuran ka. Kaya sa realidad ng buhay, Ang ano umiiral talaga, pera. Yun ang nakikita ko, mga kalipad, sa dito sa mundong ito. So yan, mga kalipad. At sana suportahan niyo ako sa aking YouTube channel. At mapaangat ito at dumami ang ating subscriber o magpa-follow pa sa ating YouTube channel. Thank you, thank you.